Dito guys, gumawa ako ng bagong account dahil gusto kong malaman kung marami pa bang naglalaro at patuloy na nag-i-install ng ML. Dito Master 2 na itong bagong account ko at dito lalaruin ko ito hanggang sa matalo ako. Solo lang sana ako guys, kaso may supporter ako na mayroon ring master account at gusto niyang sumama kaya sinama ko na. First game, Karina ako at Layla naman yung supporter ko. Oh, baka pagtawanan nyo ako guys dahil master account yung nilalaro ko ngayon. Huwag ganun guys, bad yun.
Sorry, sorry.
Car top down and we're driving just to feel young, moving away to the sea. Moving away, can't you see? Sand in your feet, feel the breeze in the summertime, stars in the sky, one time for the first time, moving away to the sea. Moving away, can't you see? We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart. We're moving away to the sea. Moving away, can't you see? There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Syempre, alam naman natin na kapag dito sa stage na ito ka pa lang, basic lang yung mga kalaban. Kaya easy win lang kami sa first game. Second game, Karina ulit ako at Vexana naman yung supporter ko. Oy guys, huwag niyong minamaliit yung mga nasa low rank, dahil yung iba mga malalakas rin. Malay nyo yung iba napa-Mythic Glory na nila yung mga account nila this season kaya gumawa ulit sila ng bagong account. Kaya wag nyo ako pagtawanan ha.
No! God, please, no! No!
Smoke, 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 fire it up, let our lanterns paint the night sky red. Paint the night sky red, yeah, yeah. We'll drink honey by the ocean, it's our favorite potion. Come on, baby, let me tell you one time that our days will never end, yeah. No, our days will never end, yeah. No. Come on, baby, let me tell you one time that our fire that I love it till you never break apart. We're moving away to the Moving away, can't you see? Killing spree. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight. There won't be one more time, so we gonna do this tonight.
Third game, Karina ulit ako at nagmiya naman yung supporter ko. Kaso nagpalit pala ng hero yung supporter ko guys at naging Hanabi yung gamit niya dito.
Il m'a dit où j'ai rencontré. Pas dans les reins, dans la règle. Il avait une copine, toi tu l'as cassée. Je suis pas tombée, ça m'a fait la tête. Moi tu t'appelles, c'est la fête. Je m'en bats les reins, je suis dans la vraie vie. Trop tard, trop tard, trop loin pour toi. Trop tard,
DJ Mansuya.
pour toi. De mes copines, à mes copines, à mes copines.
Grandmaster na itong new account ko guys at hindi pa ako natatalo kaya diretso na tayo sa fourth game. Wala pang matches yung Harley ko dito guys kaya nag-Harley naman ako at Nana naman yung supporter ko. Nagpalit na naman pala ng hero yung supporter ko guys, kaya naging Vexana gamit niya dito. Di ba nga guys sa Master at Grandmaster, walang banning kaya pwede ka magpalit hanggat hindi pa naglo-loading.
DJ Mansuya.
Hindi nagpupush yung MM namin dito guys, kaya ako na lang ang nagpupush.
What?
Napasabi tuloy yung supporter ko ng ganito.
Sorry, sorry.
Ayaw ko kasing ma-comeback guys, kaya mas priority ko ang push para manalo. Ayon, hindi pa rin kami natatalo ng supporter ko guys, kaya diretso na tayo sa fifth game. Nahirapan na kami sa mga random na kasama namin dito guys, kaya sa wakas at natalo na rin kami. Pero hindi ako nabawasan guys dahil sa star protection.